Paano kaya kung isang maliit na gawain lang ang makakapagbukas ng nakatagong kayamanan ng mga biyaya para sa iyo? Ibinunyag ng lihim na propesya ni Nostradamus ang isang nakakalimutang katotohanan, isang simpleng kilos na maaaring mag-akit ng biglaang swerte, pera, at mga himala sa iyong buhay. Libo-libo na ang gumagawa nito, at marami ang nagsasabing nagbago ng husto ang kanilang buhay sa loob lamang ng ilang araw. Hindi mo kailangan ng pera, koneksyon, o kapangyarihan, kailangan mo lang ng pananampalataya at tamang oras. Kung pakiramdam mo'y naiipit ka, malas ang palad, o may hadlang sa buhay mo, maaaring ito na ang iyong tanda. Huwag palampasin ang videong ito, dahil isang kilos lang ang maaaring maging sukatan ng pagbabago sa buong buhay mo. Naranasan mo na bang isipin na ang mga biyaya ay para sa iba, pero hindi para sa iyo? Parang kahit gaano ka pa magsikap, palaging nawawala ang pera at hindi dumadalaw ang swerte sa iyong tahanan. Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang may dalang di nakikitang bigat, nagtatanong kung kailan kaya magbabago ang lahat. Pero paano kung ang sagot ay hindi lang tungkol sa mas pagsisikap? Paano kung may isang nakatagong enerhiya, isang espiritual na pintuan na naghihintay lang na mabuksan sa sandaling gawin mo ang isang banal na kilos? Sa isa sa mga hindi gaanong kilalang sulatin ni Nostradamus, binanggit niya ang isang makapangyarihang pagbabago, isang panahon kung kailan ang mga kumikilos na may pananampalataya ay bubuksan ang isang pagdaloy ng nakatagong yaman. Ibinubunyag ng videong ito ang kilos na yon. Walang panlilinlang. Walang mga gawa-gawa lang. Isang simpleng katotohanan na maaaring baguhin ang iyong buhay. Kung matagal ka nang nananalangin para sa isang tanda, ito na yon. Konteksto ng propesya kasaysayan. Nostradamus at ang nakatagong bangko ng mga biyaya. Daan-daang taon na ang nakalipas, sa malalalim na pahina ng kanyang mahiwagang mga kwatrain, sinabi ni Nostradamus ang tungkol sa isang panahon kung kailan ang mga ordinaryong tao ay bibigyan ng pambihirang pagkakataon na ma-access ang mga biyayang matagal nang nakatago. Hindi niya ito ipinahayag sa mga hari o iskolar, kundi ini-encode sa loob ng mga simbolo, mga bituin, at mga kakaibang linya ng tula. Ilan sa kanyang mga sinulat ay nagbanggit ng iisang pintuan sa ilalim ng mata ng panahon, at mga barya sa ilalim ng liwanag ng buwan na sumasagot sa mga panalangin ng mga tapat. Marami ang naniwala na ito ay mga metapora lamang. Ngunit ngayon, ang mga espiritual na eksperto at mambabasa ng enerhiya mula Europa hanggang Asya ay nagsasabing ito ay isang nakakode na propesya na tumutukoy sa isang partikular na ritual at panahon, kung kailan ang mga naghihirap dahil sa kakulangan ay makakatanggap ng nararapat sa kanila. Sa mga nakaraang taon, natuklasan ng mga mananaliksik ang isa sa kanyang isinalin na teksto na binanggit ang isang bangko na hindi itinayo ng tao, kundi pinangangalagaan ng enerhiya, espiritu, at ng di nakikitang daloy ng sansinukob. Tinawag niya itong ang nakatagong kayamanan na walang pangalan. Ano ang ibig sabihin nito?
Ibig sabihin, mayroong espiritual na reserba, isang kosmikong vault na naglalaman ng kapayapaan, pag-ibig, pera, at kalusugan. Ngunit hindi lahat ay makaka-access dito. Naniniwala si Nostradamus na tanging ang mga kumikilos na may pananampalataya sa tamang siklo ng enerhiya lamang ang makakabukas ng vault na ito. At narito ang twist, ang siklong ito ay nangyayari ngayon. Batay sa kanyang mga prediksyon ng pagkakaayos ng mga planeta, ang Agosto, lalo na ang linggo ng bagong buwan at malalakas na retrograde na enerhiya, ay isang window. Isang maikling, tahimik na sandali sa panahon kung saan isang simpleng sinasadyang gawain ang maaaring baguhin ng lubusan ang iyong kapalaran. Naiintindihan ito ng mga tao noon pa man. Sa maraming tradisyon ng mga Pilipino rin, may mga ritual na naipasa mula sa mga lolo't lola, pagpapailaw ng kandila, paglalagay ng mga barya sa ilalim ng unan, pagbulong ng mga dasal sa mga maulang gabi. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga alingawngaw ng isang universal na batas na tinukoy ni Nostradamus. Gawin ang isang maliit na bagay nang may pananampalataya at ang di nakikitang mundo ay tutugon. Kaya ngayon, habang pinapakinggan mo ang mensaheng ito, itanong mo sa sarili mo. Paano kung tama siya? Paano kung ang iyong tamang panahon ay hindi isang aksidente? Paano kung itinadhana kang marinig ito dahil handa na ang iyong mga biyaya na palayain? Sa susunod na bahagi, malalaman mo kung bakit minsan naantala ang mga biyaya at kung ano ang maaaring hindi mo namamalayang hadlang sa'yo. Yan ay hadlang, bakit hindi dumarating ang mga biyaya? Kung may nakatagong bangko ng mga biyaya, bakit nga ba karamihan sa mga tao ay hindi pa natatanggap ang sa kanila? Ang totoo ay hindi pinipigilan ng sansinukob ang mga biyaya dahil sa kalupitan. Ito ay nakikinig palagi. Ngunit madalas, ang ating enerhiya, paniniwala, at pang-araw-araw na gawi ang lumilikha ng espiritual na pader sa pagitan natin at ng kasaganaan na ating hinahangad. Tuklasin natin ng mas malalim. Maraming Pilipino ang pinalaki na may pagpapakumbaba, panalangin, at sakripisyo. Tinuruan tayong magsikap at maghintay ng may pasensya. At ang pasensya ay maganda. Pero minsan, ang paghihintay ay nagiging pag-aalinlangan, at ang pag-aalinlangan ay nagiging katahimikan. At ang katahimikan, lalo na sa espiritual na mundo, ay maaaring maling maintindihan bilang pagtanggap. Kapag tumigil kang humiling, iniisip ng sansinukob na tumigil ka na ring maghangad. Hindi lang tumutugon ang mga biyaya sa pangangailangan, kundi sa paniniwala. At ang paniniwala ay ipinapakita sa pamamagitan ng pagkilos. Minsan ay pinahiwatig ni Nostradamus, ang katahimikan ng kaluluwa ang susi. Ang kilos ng pananampalataya ang susi. Kaya ano ang nagdudulot ng hadlang? Pag-uulit ng mga salitang kawalan. Mga salitang tulad ng wala akong pera, swerte lang ang iba, ganito talaga ang buhay. Parang walang masama ang mga pahayag na ito, pero sa espiritual, nagdadala ito ng mga vibrasyon ng limitasyon. Kapag paulit-ulit mong sinasabi, mas lalo pang naniniwala ang sansinukob na gusto mong maging totoo ang mga ito.
Pagdadala ng emosyonal na utang. Galit, pagsisisi, selos, mabibigat na damdamin ito. At ang mabigat na enerhiya ay nagpapabigat sa biyaya. Parang nagdadala ka ng punot-punong basket sa makitid na pintuan. Hindi makakapasok ang mga biyaya hangga't hindi nabibigyan ng laya ang bigat. Maling timing. May mga taong sinusubukan ng tamang ritual pero sa maling siklo ng enerhiya. Parang pagtatanim ng mga buto habang bagyo, kahit malakas ang pagkilos ay masasayang kung hindi nakaayon sa banal na oras. Kawalan ng paniniwala na tinatakpan ng realismo. Sa mundo ngayon, marami ang nagsasabi, realistiko lang ako. Pero ang realismo na walang espiritual na pagkamulat ay nagiging pagtutol. At ang mga biyaya ay hindi pumipilit pumasok. Kumakatok sila at naghihintay na buksan mo ang pinto. Kakulangan sa banal na ritual. Minsan, nakakalimutan natin ang kapangyarihan ng simpleng gawain. Pag-ilaw ng kandila na may layunin, pagbulong ng panalangin sa mga barya, pag-ayon ng kama sa liwanag ng buwan. Hindi ito mga luma o walang kwentang pamahiin, ito ay mga nakalimutang teknolohiya ng kaluluwa. Kaya kung pakiramdam mo'y hindi patas ang buhay, kung napanood mong nakatanggap ang iba ng mga bagay na iyong pinanalangin, tandaan ito. Hindi dahil hindi ka karapat-dapat. Hindi dahil hindi narinig ang iyong mga panalangin. Maaaring ang pintuan lang ang naghihintay na kumatok ka. At ang magandang balita ay, may isang kilos na tinukoy ni Nostradamus, isang banal at sinadyang gawain, na may kapangyarihang alisin ang hadlang, buksan ang vault, at hayaang dumaloy ang iyong mga biyaya. Sa susunod na bahagi, malalaman mo ng eksakto kung ano ang kilos na iyon, kailan ito gagawin, at paano ihanda ang iyong enerhiya upang walang makahahadlang sa iyong kasaganaan kailanman. Iyan isang kilos na ibinulyad. Ang ritual na nagbubukas ng nakatagong bangko ng mga biyaya. Ngayon na naunawaan na natin ang hadlang, ang natural na tanong ay, ano nga ba ang isang kilos na nagbubukas ng nakatagong bangko ng mga biyaya? Ayon sa interpretasyon ng isa sa mga hindi gaanong kilalang bahagi ng mga sinulat ni Nostradamus, inilalarawan niya ang kilos na ito sa simbolikong paraan. Kapag humihinga ang buwan sa anino, at ang basil ay bumagsak sa pilak, ang taong maglalagay ng apoy at salita sa barya ay magigising ang kayamanan. Marami ang inisip na ito ay kalokohan lamang, mga tula na palaisipan. Ngunit naniniwala na ngayon ang mga espiritual na iskolar na ito ay isang nakakode na ritual na para sa mga taong nabubuhay sa mahihirap na panahon, katulad ng sa atin. Hatiin natin ito. Mahalaga ang oras. Pinakamainam gawin ang ritual na ito tuwing bagong buwan o sa Biyernes ng gabi, kung kailan pinakamalakas ang enerhiya ng kasaganaan at paglaya. Sinasabay ito ng tradisyon ng mga Pilipino, maraming ritual ang ginagawa tuwing Biyernes o sa mga pagbabago ng buwan. Mas mainam kung umuulan dahil nililinis ng ulan ang hangin at nagbibigay ng natural na enerhiya sa ritual. Mga kakailanganin. Isang pilak na barya, anumang halaga, basta malinis at kumikislap.
Isang maliit na dahon ng basil, mas mainam kung sariwa, pero pwedeng tuyong dahon. Isang puting kandila. Isang panulat at maliit na papel. Isang kurot ng dagat na asin. Isang mangkok na may tubig. Lahat ng ito ay mga simbolo. Barya katumbas equals enerhiya ng kayamanan. Basil katumbas equals nagbubukas ng mga landas at espiritual na daloy. Kandila katumbas equals apoy ng intensyon. Asin katumbas equals proteksyon at paglilinis. Tubig katumbas equals daloy at pagtanggap. Papel katumbas equals direktang mensahe mo sa sansinukob. Hakbang-hakbang na ritual. Maghanap ng tahimik na lugar, patayin ang mga sagabal. Patayin ang ilaw o pahinain ito. Ilagay ang mga gamit sa harap mo sa ganitong ayos. Papel sa gitna, barya sa ibabaw, dahon ng basil sa barya, kandila sa kanan, mangkok ng tubig sa kaliwa, asin sa itaas ng papel, tulad ng labindalawa ng orasan. Isulat ang iyong hiling sa papel. Panatilihing maikli at malinaw. Halimbawa, ipinagbubukas ko ang aking sarili sa mga biyaya ng pera, kapayapaan, at pagkakataon. Handa na akong tumanggap. Sindihan ang kandila at huminga ng malalim ng tatlong beses. Habang humihinga palabas, isipin na lumalabas ang lahat ng hadlang mula sa iyong katawan. Sabihin ng malakas ang pagpapatibay na ito, tatlong beses. Habang apoy ay dumadalaw sa pilak, at ang basil ay nagigising sa hangin. Binubuksan ko ang bangkong may bahagi ko rin. Sa paniniwala, sa liwanag, sa sinaunang salita. Hayaan ang akin ay malayang umalab. Iwisik ang kurot ng asin sa tubig habang iniisip na natutunaw ang lahat ng negatibong enerhiya dito. Hawakan ang barya at basil sa iyong kamay. Bulongin ng mahinahon ang iyong hiling sa mga ito. Pagkatapos, ibalik sila sa papel. Pabayaan ang kandila na magliyab ng ligtas ng hindi bababa sa isa sero minuto. Pwede kang manalangin, magnilay o simpleng umupo ng may pasasalamat. Pagkatapos, tiklupin ang papel kasama ang barya at basil sa loob. Itago ito sa iyong pitaka, drawer, o bag sa loob ng pito araw. Sa ikawalong araw, maaari mong itanim ang basil sa lupa, ibigay ang barya sa nangangailangan, at panatilihin ang papel kung nais mo. Bakit ito epektibo? Pinagsasama ng ritual na ito ang intensyon, mga simbolikong elemento, at tamang timing tulad ng paglalarawan ni Nostradamus. Binabago ng kandila ang isip sa enerhiya. Kinokonekta ng barya ang pisikal na mundo ng kayamanan. Binubuksan ng basil ang mga espiritual na daan. Pinapawi ng tubig at asin ang mga hadlang. Ang iyong binigkas na salita ang tanda ng paniniwala. Ngunit ang pinakamahalaga, ang iyong kahandaang gawin ang kilos na ito ang nagsasabi sa sansinukob. Naniniwala ako. Handa na ako. Hindi na ako hadlang.
Marami ang nagulat ng mga tanda sa loob ng tatlo hanggang pito araw, mga hindi inaasahang mensahe, pera na dumating, pagbabalik ng mga lumang utang, mga panaginip ng liwanag, biglaang mga pagkakataon. Sa susunod na bahagi, lalaliman pa natin ito. Maririnig mo ang isang totoong kwento, isang makapangyarihang patotoo ng isang tao na sumunod sa ritual na ito at nasaksihan ang pagbabago sa buhay nila na hindi nila inaasahan. Kwento patotoong buhay, mula kay walang pag-asa hanggang mapagpalang buhay. Hayaan mo akong ikwento ang isang kwento. Tungkol kay Aling Teresa, isang animnapu't tatlo taong gulang na balo mula sa Laguna, na naniwala na ang panahon niya para sa mga biyaya ay lumipas na. Nawala ang maliit niyang sari-sari store noong panahon ng pandemya. Ang nag-iisang anak niyang lalaki ay lumipat sa ibang lalawigan at halos hindi sapat ang pera para sa kanyang sariling pamilya. Araw-araw, nakaupo siya sa tabi ng bintana, pinapanood ang mundo na patuloy na sumusulong habang siya ay nananatiling nakapako, tahimik, pagod, at tila di nakikita. Isang maulang gabi ng Biyernes, habang nagbabrowse gamit ang luma ng telepono ng kapitbahay, napansin niya ang isang video na halos katulad nito. Nagsasalita ito tungkol sa isang ritual na may kaugnayan kay Nostradamus, tungkol sa isang nakatagong bangko ng mga biyaya na maaaring ma-access gamit ang pananampalataya at isang banal na kilos. Sa una, muntik na niyang nilaktawan. Huli na para sa akin, bulong niya sa sarili. Ngunit may bumangon sa kanyang loob. Naalala niya ang kanyang lola na nag-aapoy ng kandila para sa kasaganaan. Naalala niya ang amoy ng basil mula sa hardin noong siya ay bata pa. Naalala niya ang paniniwala. Walang mawawala, kaya nagpasya si Aling Teresa na subukan. Wala siyang mamahaling pilak na barya, pero nahanap niya ang lumang limang pesong barya na lagi ngang dala ng kanyang asawa. Nanghuli siya ng basil mula sa halaman ng kapitbahay. Sinindihan niya ang maliit na puting kandila ng kaarawan na naiwan mula sa party ng kanyang apo. Sinunod niya ang ritual salin-salita. Isinulat niya, hayaan ang pera at mga himala ay dumaloy sa akin. Hayaan akong makatulong muli. Bumulong siya. Nananalangin. Umiyak. Nakita niya ang mahimbing na tulog unang beses matapos ang ilang linggo. At kinabukasan may nangyaring pagbabago. Tatlong bagay ang nangyari sa mga sumunod na araw. Sa ikalawang araw, tumawag ang kanyang anak ng hindi inaasahan. Nakakuha siya ng promosyon sa trabaho at gusto niyang magpadala ng dagdag na pera, sapat para muling buksan ni Teresa ang maliit niyang tindahan. Sa ikaapat na araw, may dumating na babae mula sa barangay, nag-alok kay Teresa ng pwesto sa maliit na pamilihan ng komunidad ng libre. Palagi kaming nagtitiwala sa iyong mga produkto, sabi niya. Sa ika-anim na araw, nakatanggap si Teresa ng liham na ayos ang dating pagkakamali sa kanyang pensyon. May utang siya na halos dalawampu't walo libo. Hindi naging milyonaryo si Aling Teresa magdamag.
Ngunit hindi na siya nanatili sa katahimikan. Ngayon, gumigising siya ng may layunin, binubuksan ang tindahan, at tumutulong pa sa mga kapitbahay sa maliit na pautang o merienda. Nang tanungin kung ano ang nagbago, ngumiti siya ng banayad at sinabi, "Marahil hindi lang iyon ang barya o kandila. Marahil iyon ang sandali na muling naniwala ako. Doon narinig ako ng sansinukob." Hindi pambihira ang kanyang kwento. Maraming Pilipino, bata man o matanda, ang muling natutuklasan ang mga sinaunang katotohanang ito. Nauunawaan na kahit ang pinakamaliit na kilos, na ginagawa ng may malalim na pananampalataya, ay maaaring muling buksan ang mga pintuang inisip nating tuluyang sarado na. Sa susunod na bahagi, malalaman mo kung paano malalaman kung ang iyong mga biyaya ay papalapit na, ang mga palatandaan na dapat bantayan, at kung paano tumanggap ng bukas ang puso. Eli palatandaan na dapat bantayan pagkatapos gawin yan ni ritual. Paano malalaman kung ang mga biyaya ay papalapit na sa iyo? Pagkatapos gawin ang ritual na nagmumula sa pananampalataya, tamang oras, at malalim na espiritual na layunin, nagsisimulang magbago ang enerhiya sa paligid mo. Kahit hindi mo ito maramdaman agad, natanggap na ng sansinukob ang iyong mensahe. Pero paano mo malalaman na ito ay gumagana? Ano ang mga palatandaan na dapat mong bantayan? Narito ang mga pinakakaraniwang palatandaan na na-activate na ang iyong mga biyaya at papalapit na. Isa, biglaang katahimikan o kapayapaan. Maraming tao ang nag-uulat ng kakaibang katahimikan sa kanilang tahanan o paligid kinabukasan. Hindi ito kawalan, ito ay kapayapaan. Madalas tahimik ang sansinukob bago ilabas ang alon ng enerhiya. Parang kalmadong panahon bago ang ulan, ang katahimikan ay tanda ng pagkakaugnay. Dalawa, paulit-ulit na mga numero o salita. Maaring makita mo ang mga angel numbers, tulad ng isang daan at labing isa, tatlong daan at tatlumput tatlo, o walong daan at walumput walo. Maaring marinig mo rin ang mga salitang pare-pareho sa iba't ibang lugar, kasaganaan, tanggapin, o regalo. Ito ay mga kumpirmasyon mula sa kosmos, mga banayad na senyales mula sa espiritual na mundo. Tatlo, mga panaginip na may tubig, barya, o liwanag. Maraming gumagawa ng ritual ang nananaginip ng mga ilog, dagat, pagbagsak ng mga barya, o pagpasok ng liwanag sa isang kwarto. Ito ay mga simbolo ng paglilinis ng enerhiya at pagdating ng swerte. Huwag baliwalain ang iyong mga panaginip. Isulat ang mga ito. Kadalasan, ito ay mga mensahe na nakabalot. Apat, hindi inaasahang mensahe o tagpo. Maaring makatanggap ka ng tawag sa telepono, email, o mga salita mula sa isang estranghero na tila napakatumpak para maging aksidente lamang. Maaring may magbanggit ng oportunidad o solusyon na matagal mo nang hinihintay. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga pintuan. Lima, matinding emosyon ng walang maliwanag na dahilan.
Minsan, bigla kang malulungkot o matatawa nang hindi mo maintindihan kung bakit. Ito ay tanda na naglalabas ang iyong enerhiya ng mga lumang hadlang. Ito ay pagpapagaling. Hayaan itong mangyari. Anim, mga bagay na nasisira o nalilinis. Maaring may masirang gamit. Maaring magbago ang mga relasyon. Maaring negatibo ang pakiramdam nito pero hindi ito masama. Ito ang sansinukob na gumagawa ng puwang para sa mga bagay na iyong hiniling. Bitawan ang mga bagay na nawawala. May mas maganda pang darating. Hindi palaging pareho ang paraan o pagkakasunod-sunod ng mga palatandaang ito. Ngunit kung kahit isa man lang ang lumitaw sa mga susunod na araw, ituring mo itong kumpirmasyon. Narinig na ang iyong mga biyaya. Papunta na ang mga ito sa iyo. Ang kailangan mo na lang gawin ay tanggapin. Sa huling bahagi ng video na ito, pagsasamahin natin ang lahat ng ito sa isang mensahe ng pananampalataya, pag-asa, at pagkilos, upang hindi mo makalimutan na ang iyong enerhiya ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Kung nanatili ka sa mensaheng ito hanggang ngayon, hindi ito isang aksidente. May isang bagay sa iyong kaluluwa na naghahanap ng tanda, isang tahimik na tinig sa loob mo na naniniwala pa rin sa mga himala, kahit gaano man kahirap ang buhay. At ngayon, alam mo na ang katotohanan. Hindi ka walang kapangyarihan. Hindi ka nakalimutan. Naghihintay ka lang ng tamang panahon para kumilos. Hindi isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga propesya para takutin ang mga tao. Isinulat niya ito para ihanda ang mga may bukas na puso, upang kapag nagduda ang mundo, mahanap ng mga tapat ang kanilang landas muli. Ipinakita sa iyo ang isang pintuan. Ikaw ang pipili kung tatahakin mo ito o hindi. Ang barya, kandila, at mga salita, mga kasangkapan lamang ito. Ngunit ang iyong pananampalataya, iyan ang tunay na susi. Dahil ang mga Pilipino ay palaging mga taong may pananampalataya, matatag sa pagdurusa, mapagbigay sa espiritu, at matibay sa paniniwala. Kaya kahit nabigo ka na dati, kahit kakaunti ang pera, kahit ikaw ay nataksil, nakalimutan, o iniwan, alamin mo ito. May perpektong alaala ang sansinukob. Bawat panalangin na iyong binulong sa dilim. Bawat luha na iyong pinaiyak ng tahimik. Bawat mabuting gawa na ginawa mo ng walang pasasalamat. Lahat ay naitala. At lahat ay may balik na biyaya na naghihintay sa iyo. Ngunit ang enerhiya ay nangangailangan ng direksyon. Ang mga biyaya ay nangangailangan ng pagkilos. At ang pananampalataya ay nangangailangan ng paggalaw. Kaya gawin mo na ang isang kilos na yon. Isagawa ang ritual. Manalig muli. Dahil totoo ang nakatagong bangko ng mga biyaya at may isang tatanggap mula rito. Bakit hindi ikaw? Huling kaisipan. Kung naantig ka ng videong ito, huwag mo itong itago sa sarili. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng tanda.
Maaaring ikaw ang liwanag na magpapanalig muli sa ibang kaluluwa. At kung handa ka nang tanggapin ang iyong mga biyaya, i-type sa ibaba: "Inaangkin ko ang akin." Dahil sa sandaling gawin mo ito, nagsisimula ng kumilos ang sansinukob.